Panahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-isang DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag at Daniel Castro, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas sa 2 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay October 15, 2025, araw po ng Miyerkules, at ito ang programang Express Balita alas 12. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, delivery rider patay matapos mahulog sa ilog sa Quezon.
Samantala, 2 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa Rizal at Cavite.
Driver na nanagasa ng estudyante sa Teresa Rizal habang buhay ng diskwalipikado sa pagmamaneho ayon sa LTO.
At gross domestic product ng Laguna tumaas ng 5% ayon sa PSA.
Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag
at Daniel Castro.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Mga kakibat, patay nga po ang isang delivery rider matapos mahulog sa ilog habang sakay ng kanyang motor sa barangay Ibabang Talim, Lucena City, kamakalawa ng gabi. Kinilala ng pulisya ang biktima na si Manuelito, 36 years old, binata at delivery rider ng J&T Express na residente ng Barangay Kota. Ayon po sa ulat, huli siyang nakitang buhay bandang alas 9 ng gabi habang nagmamaneho sa konkretong tulay ng Barangay Salinas patungo sa Barangay Kota. Dahil umano sa madulas na kalsada, nawala ng kontrol si Manuelito at nahulog sa ilog. Natagpuan ang kanyang bangkay at motor kinabukasan na ng alas 6:21 ng umaga.
Samantala naman, umabot po sa 2,074,000 pesos na halaga ng shabu ang nakumpiska ng Police Regional Office Calabarzon sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa mga lungsod ng Antipolo, Bacoor at Dasmariñas mula October 13 hanggang 14 na nagresulta naman sa pagkakaresto ng 6 na high-value individuals o HVI. Sa Dasmariñas City, Cavite, dalawang babaeng suspect na sina alias B at J ang unang naaresto kung saan naman nakumpiska ang higit 100 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 680,000 pesos. Kasunod nito, sa Barangay Mayamot, Antipolo City, Rizal, nahuli naman si alias Edward at nasamsaman ng 5 sachet ng shabu na may kaparehong halaga na Thousand pesos. Sa Bacoor City, Cavite naman, tatlong sospek na tinago sa Boss, Eman at Joe ang natimbog at nakuhanan po ng 7 pakete ng shabu na tumitimbang ng humigit kumulang 105 grams na nagkakahalaga ng 714,000 pesos. Samantala, pinuri naman ni Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, Regional Director ng Pro Calabarzon, ang koordinadong operasyon ng iba't ibang unit ng pulisya na nagpapatuloy na pinaigting ng kampanya kontra ilegal na droga sa rehiyon.
Samantala, hindi naman madaanan ng mga residente ang hanging bridge sa Sitio Tondo, Barangay Santa Lucia, Mauban, Quezon matapos po itong bumigay nitong Martes ng umaga. Ayon sa mga nakasaksi, bumigay ang pundasyon ng tulay. Dagdag ng isang concerned citizen, kagagawa lamang umano ng riprap sa gilid ng tulay ngunit nasira pa rin ito. Pinapayuhan naman ng mga residente na gumamit muna ng alternatibong daan habang isinasagawa ang investigasyon at posibleng pagkukumpuni ng hanging bridge.
Mga kaibigan, arestado naman ang isang 41 anyos na lalaki sa barangay Ginhalinan San Narciso, Quezon matapos ang sinagawang search warrant operation ng San Narciso Municipal Police Station. Nakumpiska mula sa sospek ang 23 sachet ng hinihinalang shabu na may halagang 99,960 pesos, dalawang baril, mga bala at drug paraphernalia. Naharap ngayon ang sospek sa mga kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Pinuri naman ni Quezon Police Provincial Director Police Colonel Romulo Albacea ang mga operatiba sa matagumpay na operasyon at tiniyak na patuloy nilang paiigtingin ang kampanya laban sa illegal na droga at mga loose firearms sa lalawigan.
Oras mga kaakibat, 7 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Habang buhay namang hindi papayagang magkaroon ng lisensya ang driver na nagtangkang managasa sa isang estudyante na nakagasgas umano ng sasakyan nito sa Teresa Rizal. Ito'y matapos siyang patawan ng perpetual disqualification ng Land Transportation Office o LTO. Ayon sa LTO, ang parusa ay kaugnay ng insidenteng nakuhanan sa CCTV kung saan binangga at tinangkapang sagasaan ng driver ang estudyante habang nagmamaneho ng motor. Bukod dito, sinuspende rin ng isang buwan ang lisensya ng ama ng estudyante dahil pinayagan umano nitong magmaneho ang anak ng walang lisensya, walang helmet at walang side mirror. Samantala, isang taon naman pong diskwalipikado ang menor de edad na estudyante sa pag-apply ng sariling driver's license ayon pa sa LTO. Nagpaalala po ang ahensya sa lahat ng motorista na sundin ang batas trapiko at huwag hayaang magmaneho ang mga menor de edad bilang bahagi ng pagpapanatili ng kaligtasan sa mga lansangan.
Mga kaibigan, tumaas ng 5% ang gross domestic product o GDP ng lalawigan ng Laguna para sa taong 2024 mula yan sa 1 billion o 1 billion 229.30 billion noong taong 2023 at umabot po ng 1 billion 80. Ayon po sa ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA Laguna sa Provincial Products Accounts Dissemination Forum. Patuloy po na nangunguna ang industry sector bilang pangunahing tagapag-ambag sa ekonomiya ng lalawigan na mayroong 52.9% na bahagi, habang 39.4% naman ang mula sa services sector at 1.4% mula sa agriculture, forestry and fishing sector. Nanatili rin ang Laguna bilang may pinakamalaking ambag sa ekonomiya ng Calabarzon na bumubuo ng 33.1% ng kabuuang regional GDP ng rehiyon para sa 2024. Samantala, ang PPA Dissemination Forum ay dinaos naman ng PSA upang ipaliwanag at suriin ang takbo ng ekonomiya ng mga lalawigan at lungsod batay sa GDP at Gross Value Added o GVA.
Samantala mga kaakibat, suspendido naman ang face-to-face classes sa lahat po yan ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan sa Cavite simula ngayong araw, October 15 hanggang 18, ayon po yan kay Cavite Governor Abeng Remulla. Inilipat pansamantala sa alternative delivery mode ang klase upang bigyang daan ang influenza-like illness surveillance at paghahanda para sa posibleng lindol. Ayon kay Remulla, ang hakbang na ito ay isang proactive effort upang mapangalagaan ang kalusugan at kaligtasan ng bawat Caviteño.
Samantala, sa pag-uulat po sa labas ng himpilan, Santa Lucia Elementary School sa Nagcarlan, Laguna, nakamit ang gintong medalya sa katatapos lamang na District Elementary Schools Press Conference 2025. Alamin natin ang report mula kay Kevin Pamatmat. Kevin!
Yes, nagdalaga ng malaking karangalan para sa lahat ng mga magulang, mag-aaral at guro ang nasungkit na gintong medalya ni Aliyah Denise Montesinis ng Barangay Santa Lucia Elementary School. Makaraang mapagwagyan nito sa larangan ng Science News Writing Filipino sa tulong ng kanyang coach na si Ma'am Ana Aberin Calao at Ma'am Wilma Ancalan bilang school head. Kabilang sa nagwagi na nasa ikaapat na mapwesto naman ay si Angela Di Parine na nakakuha naman ng silver medal para sa Science News Writing English. Silver medal naman kay Yana Dorado para sa Photojourn English. Sa patnubay naman ito ni Ma'am Kate Jaime. Bronze medal naman para kay Hazel Sunday Atundukan na kategorya namang Photojourn Filipino. Habang pawang nasa ika-6 na pwesto naman ang iba pang mga lumahok sa nabanggit na paaralan, isinagawa ang District Elementary School Press Conference 2025 sa Barangay Yukos Elementary School, Nagcarlan, Laguna, na nilahukan naman ng 21 mga paaralan. Malaking tulong ang nagagawa ng ganitong mga programa ng DepEd dahil dito nga higit na nalilinang ang angking nilang kaalaman sa larangan ng balitaan. Mula sa labas ng himpilan, Kevin Pamatmat para sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
Maraming salamat, Kevin Pamatmat.
Oras mga kaakibat, 12 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga balita, umabot na po sa 52 ang naitalang kaso ng influenza-like illness sa Batangas mula September 28 hanggang October 11, 2025. Batay po yan sa datos ng Batangas Provincial Health Office. Pinakamataas ang bilang sa Batangas City na mayroong 43 cases, habang tig-dalawa ang naitala sa Mabini, Malvar, Bauan at Lipa City. Isang kaso naman ang iniulat sa bayan ng Taysan. Samantala, patuloy na minomonitor ng PHO ang sitwasyon at hinihikayat po ang publiko na agad kumonsulta sa mga health center sa oras na makaranas ng sintomas tulad ng lagnat, ubo, sipon, pananakit ng katawan at pagkapagod. Pinapaalalahanan din ang mga residente na magsuot ng face mask sa mataong lugar, panatilihin ang kalinisan at palakasin ang resistensya upang maiwasan ang pagkalat ng sakit.
Samantala naman mga kaibigan, sa lalawigan ho ng Quezon, ang Vice Mayor naman ng Candelaria ay naghayag po ng kanyang ulat sa kanyang unang 100 araw. Alamin po natin ang report kay Michelle Sedeño. Kami, Michelle.
Naging makabuluhan ang unang 100 araw na panunungkulan ni Vice Mayor Ireneo Boyong Buonggaling ng Bayan ng Candelaria na ilahad niya ang mga naisakatuparang tungkulin na may malasakit at ikap ni Vice Mayor na ay ng bayan kung saan itong ordinansa at 100 resolusyon ang naipasa at naaprubahan ng tumutugon sa pangkabuhayan, kalusugan at kapaligiran na bilang halip po ng bayan, hindi natakot ilathala ang mga ulat ng sesyon sa social media at buksan ang tanggapan sa mga reklamo at sesyon ng mamamayan. Anya, sa kabila ng hamon na kakulangan sa pondo at sa ilang isyu ng koordinasyon, nananatiling nakatuon sa layunin ng isang bukas, tapat at makataong pamahalaan. Iniulat din ni Vice Boyong na nanguna ang Sangguniang Bayan ng Candelaria sa isinagawang on-site assessment ng Provincial Awards Committee o PAC para sa Local Legislative Awards Committee o ng LLA. Nakamit ng Sangguniang Bayan ng Candelaria ang mataas na markang 99 Bilang patunay ng kanilang mahusay na pamamalakad, masigasig na paglilingkod at epektibong pagpapatupad ng mga makabuluhang batas at programa para sa kapakanan ng mga mamamayan ng Candelaria. Sa huli, sinabi ni Boongaling na ang unang 100 araw ay simula pa lamang. Sa tulong at tiwala niya ng mga kanyang mga kababayan, patuloy nilang isusulong ang isang gobyernong tunay na para sa tao. Kaakibat na sa Quezon, Michelle Sedeño, DZJV 1458, Radyo Calabarzon.
Maraming salamat, Michelle Sedeño.
Oras mga kaakibat, 15 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Dako naman po tayo sa detalye ng mga balitang pambansa. Inalis na ni Ombudsman Boying Remulla ang mga restriksyon sa pag-access ng publiko sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng mga opisyal ng gobyerno matapos niyang pirmahan ang bagong Memorandum Circular. Ayon po kay Attorney Mico Clavano, tagapagsalita ng Office of the Ombudsman, muling binuksan sa publiko ang karapatang humingi ng kopya ng SALN bilang bahagi ng kampanya para sa transparency at pananagutan sa pamahalaan. Kasama sa maaaring hingan ng kopya ng SALN ang mga opisyal mula sa pinakamataas na posisyon, kabilang na ang Pangulo, mga mambabatas at mismong ombudsman. Ipinaliwanag din po ng ahensya na kailangang sundin ng mga nagnanais humingi ng kopya ang mga itinakdang guidelines upang matiyak na maayos ang proseso at maprotektahan pa rin ang data privacy ng mga opisyal. Ang hakbang na ito ay pagbabalik sa dating polisiya bago pa man ipatupad ang mga mahigpit na limitasyon noong mga nakaraang taon na pumigil sa publiko na makita ang mga SALN ng mga opisyal ng gobyerno.
Samantala naman, nakamit po ng Aboitiz Construction Incorporated ang dalawang parangal sa 22nd Annual International Business Awards o IBA bilang patunay po ng kanilang kahusayan at inobasyon sa industriya ng konstruksyon. Ginawaran po ang kumpanya ng Gold Stevie Award para po sa Company of the Year, Materials and Construction, Medium-Sized Category at Bronze Stevie Award para naman sa Support Department of the Year dahil sa mga inisyatibo ng kanilang Supply Chain Management o SCM. Ginanap ang nasabing parangal sa Lisbon, Portugal. Kinomendahan naman ang Aboitiz Construction para sa mahusay na operational performance, ligtas at efficient na paghahatid ng mga proyekto, mataas na client satisfaction at matatag na financial growth. Sa pamamagitan ng digital innovation, sustainable practices at pagpapaunlad ng lokal na talento, patuloy po nitong itinataas ang pamantayan ng industriya.
Ayon kay Executive Director Antonio Peñalver, ang parangal ay inspirasyon upang lalo pang paghusayin ang serbisyo at maghatid ng halaga sa mga kliyente at komunidad.
Iniimbestigahan po ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang mga naiulat na underwater structures na nakita sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Ayon po kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy para sa West Philippine Sea, posibleng mga debris ito mula sa mga dating estrukturang itinayo ng China sa nasabing lugar. Batay sa maritime monitoring ng Northern Luzon Naval Command, muling namataan ang ilang estruktura sa paligid ng Bajo de Masinloc. Tiniyak po ng AFP na nakikipag-ugnayan na sila sa Philippine Coast Guard o PCG at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR para sa mga kaukulang aksyon. Dagdag pa ng militar, patuloy ang kanilang presensya at pagbabantay sa West Philippine Sea upang tiyakin ang pambansang seguridad at soberanya ng Pilipinas.
Samantala naman, hinimok po ng Department of Health o DOH ang agarang pag-update ng disaster response strategies, lalo na sa larangan ng kalusugan bilang paghahanda yan sa maaaring pagtama ng magnitude 7.2 na lindol mula sa West Valley Fault. Ayon kay DOH Secretary Teodoro Ted Herbosa, lipas na ang kasalukuyang plano na ginawa pa noong 2012. Base po yan sa JICA study noong taong 2003. Giit niya, nagbago na ang kalagayan ng mga ospital at infrastruktura sa Metro Manila kaya't kinakailangan suriin muli ang mga ito. Ipinanawagan din niya ang pagre-retrofit ng mga luma at pagpapahusay ng katatagan ng mga bagong gusali laban sa lindol. Kasama rin sa pagtutuon ng pansin ang mga soft preparations gaya po ng training, protocol sa tamang logistics. Dagdag ni Herbosa, nakahanda ang Region 3 Central Luzon bilang pangunahing katuwang kung matamaan ng malubha ang Metro Manila. Inihayag din po na magsasagawa muli ang Pilipinas at Japan ng panibagong pag-aaral sa loob ng susunod na 2 taon upang masuri ang potensyal na epekto ng The Big One.
Ipinahayag naman ni Department of Finance Secretary Ralph Recto ang kanyang pag-aalinlangan sa panukalang ibaba ang Value-Added Tax o VAT mula 12% tungo po sa 10% dahil maaaring makaapekto ito sa credit rating ng bansa. Ayon kay Recto, aabot sa 1.5 trillion pesos ang nakokolektang VAT ng Bureau of Internal Revenue o BIR at Bureau of Customs o BOC. Samantalang 1.7 trillion pesos naman ang kabuuang sahod ng mga empleyado ng gobyerno, patunay na hindi sasapat ang koleksyon kung babawasan ang VAT. Dagdag pa niya, maaapektuhan din ang capital outlay ng pamahalaan kung saan posibleng maantala ang mga proyekto gaya ng tulay, kalsada, paaralan at mga pasilidad pangkalusugan.
Sa kabila po nito, sinabi niyang nakasalalay pa rin sa Kongreso ang magiging desisyon sa panukalang batas. Mga kakibat, antabayanan naman sa aming pagbabalik. Venezuela, isinara ang kanilang embahada sa Norway.
Sa iba pang bahagi naman ng bansa, Iloilo City, niyanig ng magnitude 4.4 na lindol kaninang umaga.
Para naman sa sports balita, Chezka Centeno kampiyon sa 2025 WPA Women's Handball World Championship.
At sa showbiz, Nadine Lustre at Christopher Barrio, idinulog ang umano'y panggigipit ng opisyal sa Siargao.
Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas 12. Oras po natin at 12:21 ng tanghali.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras mga kaibigan, alas 12:23 na po ng tanghali. Inanunsyo naman ng pamahalaan ng Venezuela ang pagsasara ng kanilang embahada sa Oslo, Norway, ilang araw matapos ang tanghaling Nobel Peace Prize winner, ang opposition leader na si Maria Corina Machado. Ayon naman sa Venezuelan government, bahagi umano ito ng kanilang restructuring program para sa foreign services. Kinumpirma rin ng Foreign Ministry ng Norway na sarado na ang embahada ng Venezuela sa Caracas, ngunit hindi na nagbigay ng karagdagan pang detalye.
Balita sa ibayong dagat.
Samantala, nanawagan naman ng United Nations sa Israel at Hamas na ganap na ipatupad ang ceasefire agreement upang makapasok ang mga makataong tulong sa Gaza. Ayon kay UN Humanitarian Chief Tom Fletcher, hindi pa ganap na binubuksan ng Israel ang mga border crossing dahilan para maantala ang relief operations. Tiniyak naman ni US President Donald Trump na ipatutupad ng buo ang tigil putukan at masisiguro rin umano ang pagkakabuwag ng Hamas.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, niyanig nga po ng magnitude 6.4 na lindol ang lungsod ng Iloilo kaninang alas 6:48 ng umaga. Dahil dito agad nagsilabasan ng mga establishmento ang mga tao bilang pag-iingat. Agad namang sinuspende ng mga paaralan ang pasok ng mga estudyante, gayon din ang pasok ng mga empleyado o empleyado sa Iloilo Provincial Capitol. Mananatiling bukas ang mga essential office tulad po ng mga tanggapan na nagbibigay ng basic health at emergency services upang magpatuloy ang operasyon ng pamahalaan. Kasalukuyan pong nagsasagawa ng inspeksyon ang Provincial Engineer's Office at ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office upang tiyakin ang kaligtasan ng mga pampublikong gusali.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, dead on arrival naman sa ospital ng isang 30 anyos na babae matapos po siyang saksakin ng ilang ulit ng kanyang dating kinakasama sa pinagtatrabahuhan niya sa San Nicolas, Ilocos Norte. Kinilala po ang biktima na si Lovely Pagaduan, habang ang suspect naman ay si Froilan Gaspar, 28 years old, na agad pong naaresto matapos ang krimen. Ayon sa investigasyon, pinuntahan ng suspect ang biktima sa tindahan sa Barangay 18 na San Pedro at doon ay 7 beses siyang sinaksak. Inamin po ni Gaspar ang krimen na ginawa umano niya dahil sa labis na pagmamahal. Sinampahan na po siya ng kasong murder ng pulisya.
Sports Balita.
Mga kaibigan, nakamit naman ni Chezka Centeno ang kampyonato sa 2025 WPA Women's 10-Ball World Championship matapos talunin ang kapwa Pinay na si Rubilen Amit. Mahigpit ang naging laban, ngunit nanaig naman ang 26 anyos na tubong Zamboanga sa pamamagitan ng matibay na depensa. Labis ang pasasalamat ni Centeno sa Diyos sa kanyang panalo, gayon din sa lahat ng sumusuporta sa kanya.
Sports Balita.
Samantala, muling nagwagi ang Philippine Men's Football Team matapos talunin ang Timor-Leste sa AFC Asian Cup Qualifiers. Naitabla ng Pilipinas ang laban sa simula ng second half, sinundan ng mga goal nina Jorn Christensen at Jarvey Gayoso na nagbigay naman ng panalo sa koponan. Sa ngayon, nangunguna pa rin ang Pilipinas sa Group A na mayroong 10 puntos. Sunod na makakaharap ng team ang Maldives sa November 18.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
Oras mga kakibay, 12:27 ng tanghali. Ibinunyag nga po ni Filipino-French businessman na si Christophe Barrio, partner po ni Nadine Lustre, na nakararanas umano sila ng panggigipit at korupsyon mula sa isang opisyal ng Siargao dahil sa kanilang pagtutol sa Union Malino Bridge Project. Ayon po kay Barrio, hiningian umano sila ng 50 million pesos kapalit ng pag-ayos sa mga isyong ipinupukol sa kanilang negosyo matapos silang ipahayag ang kanilang pagtutol sa nasabing proyekto. Dahil dito, nagsampa si Barrio ng reklamo sa Anti-Red Tape Authority o ARTA at ipinaabot na ang usapin kay Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. At partner, bago tayo magpaalam dito sa programa, ayan, batiin muna natin yung mga nanonood sa atin.
Oh, hello.
Nakatutok sa, hindi ko alam kung sa AM Radio, ayan, pero nag-message sa akin, no? Nanonood sa atin sina Rainiel Salvador, Valde Abella, ganda ng pangalan ha.
Yon.
Aaron, ay, apelido niya pala yun. <laughs> Okay, Aaron Valde Abella. Ang ganda, partner, ang yaman ng apelido.
Oo, parang pang ano, no?
Agkambot, Cody.
Pang rich kid.
Di ba nga, ayan, nanonood din sa atin, nakikinig, no, si Shaila Villasor, Angel Alfonso, Angel Garcia, Robeline Valeza, Paula Lorente, na mula sila, partner sa Philippine Women's University, Santa Cruz, Laguna.
Mhm. Ayun, hello po sa inyo dyan, ha.
Ayan, hello, hello, and happy listening, ha?
Partner, balita ko nagsushoot daw sila dyan sa ano eh, sa may Santa Lucia.
Saan? Oh, anong sinushoot?
Oo, basketball.
Linawin natin yan. Ah.
Hindi ko alam, hindi ko alam. Hindi, nagsushoot, nagte-taping, parang ganyan.
<laughs> Ah, ganun ba? Oh, okay.
Siguro mga com students ito. Hindi ko lang sure ha, pero nagsushoot sila.
Nice. Nakaka-enjoy.
Oo.
Nakaka-enjoy ang mga ganyang ano ha, parte ng com student.
Naalala mo ba yung ano, college ano mo?
Oo, partner, sa Santa Rosa kami nag-shoot sa Barangay Tagapo, yung parang skating ano doon, place.
Days? Talaga ba? Ah, oo. Ah, meron ba doon?
Oo, meron.
Sabay, meron, meron.
<laughs> Hindi, oo, basta looban kasi siya, partner, so nakakamiss.
Oo.
Sa advertising naman yon.
Ah. Ah, okay. Ay, sabi ni Kevin Pamatmat, pakiingatan daw yung kanyang tripod, ha?
Oo. Ay, <laughs> oh. <laughs> Ay, ang bait talaga ni Sir Kevin, no? Very matulungin.
Mhm, mhm. Yes, yes, yes.
Ayan. Well, anyway, maraming maraming salamat ha sa mga nakatune in palagi sa atin sa AM Radio at live din kami sa Facebook and YouTube.
Yes.
Just search DZJV 1458 Radyo Calabarzon para always kayong updated sa amin po mga radio program online.
Yan.
So paano? Yan lamang po muna ang ating showbiz, chika at balitaan this Wednesday afternoon.
Show, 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 showbiz, Chika.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Sumainyo mga balita nga tampok sa Express Balita alas 12. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, kami pong inyong mga lingkod, Rose Ann Sibag.
At Daniel Castro.
Manatiling nakatutok sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Oras po natin 12:30 ng tanghali.
Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang DZ.